Tatakbo po si Phillip Salvador. Iboboto niyo po ba siya? Kung si Phillip Salvador po ay tatakbo.
Hindi po ako abogado.
Eh bakit ka tatakbong senador?
Hindi po ako doktor.
Eh anong gagawin mo sa Senado?
Hindi po ako engineer.
Naloko na, kawawa na naman ang ating bayan.
Ako po'y isang artista na P D P na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino.
Ilan na bang artista ang naging senador, ang naging epektibo nung pinasok ang politika simula kay Joseph Estrada? Parang wala ata. Oportunista din itong mga to eh. Ginagamit nila noon yung kasikatan nila para pasukin ang politika. Hindi ba totoo na may nakaabang na malaking pera pag pumasok kayo sa politika? Mag-a-apply kang senador. Wala kang alam sa batas. Anong gagawin mo dyan? Eh di para ka lang si Lito Lapid dyan, na nga, mataas na posisyon na pinapasok mo, hindi basta-basta yan. Eh kung kami nga nag-a-apply ng trabaho, hahanapan ng college degree, tapos ang sahod minimum wage, tapos ikaw walang alam papasok dyan, eh kaya din naman namin magsilbi ng tapat sa bayan ha, kung yan ang basehan. Para maging senador, kumuha muna kayo ng experience, magsimula muna kayo sa barangay kapitan. Senado agad. Grabe naman, hindi ba pwede ang isang kwalifikasyon para maging senador ay isang abogado? Eh patalinuhan din eh. Pinasok na rin mga bobo. Napanood niyo ba yung sagutan ni Senator Pia Cayetano at ni Raffy Tulfo? Di ba nagmukhang tanga si Raffy Tulfo? Naging bobo? Kahit gaano katalino ni Senator Raffy Tulfo, hindi ka uubra sa isang abogado. Eh si Senator Pia Cayetano, abogado yan. May alam sa batas.
What is the intention of His Honor in the draft?
O ano nangyari kay Raffy Tulfo? Na nga, walang alam sa batas eh. Yan ang sinasabi ko. Dapat ang isang senador, ang kwalifikasyon, nag-aral ng batas. Simple na lang natin, nasa lower section ka, lakas loob kang pumasok sa isang higher section na kung saan andun lahat ang mga top student. Anong gagawin mo doon? Sabi niya nga uli. O ano, iboboto niyo pa rin ba yan? Bahala kayo, mga ututo.